Nagsasagawa ng caravan ng mga taga-suporta ni Mayor Rodrigo Duterte sa Davao City. Hinihikayat nila si Duterte na tumakbong pangulo sa eleksyon twenty sixteen. Makibalita tayo live kay John Paul Seniel ng G M A Davao. John Paul?
Maki, libo-libong supporters ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang nandito ngayon sa Rizal Park para magtipon-tipon sa kanilang malaking caravan bilang panawagan sa alkalde na tumakbo siyang presidente sa susunod na taon. Pinangunahan ng grupong Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee o M R R D N E C at Duterte for President two thousand sixteen Movement ang nasabing caravan na tinawag pa nilang People's Declaration. Karamihan umano sa supporters ni Mayor Rodrigo Duterte ay pawang mga masa na kinabibilangan ng mga taxi driver, P U J driver at iba pa. Meron ding supporters na lumahok na galing pa sa Luzon at Visayas. Sa ngayon, dahan-dahan nang uh, nakarating ang iba't ibang mga sasakyan mula sa iba't ibang uh, panig ng Mindanao. Yung taga Luzon at Visayas kasi ay kahapon pa naparito. Dahan-dahan na pong napupuno ang mga bakanteng espasyo dito sa Rizal Park upang maipakita sa karamihan na marami nga silang uh, sumusuporta at tumutulak kay Duterte na tumakbong presidente ng bansa. Sa kasalukuyan, Maki, ay patuloy ang People's Declaration Rally kung saan pinapagsalita nila ang mga karaniwang tao at uh, mga negosyante at uh, mga politiko. Ayon sa huling bilang ng uh, Duterte for President two thousand sixteen Movement ay umabot na sa seventeen point eight million katao ang naabot ng kanilang caravan. Uh, kung saan ang pinakamarami ay nangyari sa Region twelve na umabot sa five million katao. Umabot naman sa three thousand two hundred sixty-one vehicles ang nakadalo sa uh, ginanap na caravan sa loob ng ilang buwan sa buong bansa. Uh, Maki, nag-deploy na rin ng uh, mga tauhan ang Task Force Davao at Davao City Police Office para masigurong mapayapa at matiwasay ang aktibidad na ito ng mga supporters ni Mayor Duterte. Mamayang alas sais ng gabi ay uh, gaganapin ang candlelighting at aasahan din ng uh, mga supporters na si Mayor Duterte mismo ay uh, dadalo dito sa tinatawag na People's Declaration upang mapakinggan niya ang panawagan ng kanyang mga supporters ang at sinisigaw niya na Run Duterte Run. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.